Yun, magandang hapon mga master. Nandito na naman tayo uli sa tabing dagat. Matagal na tayo hindi nakakapaghagis. Ngayon ay maghagis tayo. Try natin mga master kung may magpapakilig sa atin ngayong, ngayong ano, hapon. Tanggal katila mga master. Ilang days na rin tayo hindi nakakapag-fishing. Nakangati na ang kamay. Gusto nang humagis. <clears throat> Dito, ito yung ating spot mga master. Dito sa ano na ito. Dito sa baybaying ito. Hagis tayo dito mga master. Unang pukol. Wala ang ating unang pukol. Hmm, dali. Dali mga master. Sean. Sean tayo mga master. Yun. Dali mga master. Checkers. Checkered snapper mga master. Dali natin. Mga master oh. Yun. Mga master oh. Checkered snapper. Magkakaroon na ng design mga master ang ating tuhugan.
Hindi na tayo bukya. Aray ko. Aray. Unang isda natin mga master. Checkered snapper. Hagis ulit tayo mga master dito. Yun mga master, magpapalit muna tayo ng lure. Yung five grams muna tayo, sa five grams muna. Aring lure na ito. Ito yung subukan natin.
Hmm, fish on mga master. Fish on. Fish on mga master. Right, kanuping mga master. <clears throat> Right, second catch. <laughs> Nadali ng five grams. Mga master oh. Kanuping. Nadali mga master. Pangalawang isda natin. Hagis pa tayo mga master. Baka may kasama pa. Alright mga master. Dalawang piraso lang yung nadali natin. This fishing. Naabot na tayo ng padilim. Nagdidilim na mga master. Kailangan na natin umuwi. Ito yung nahuli natin mga master.